Good morning, good morning guys. Ayan. Yung kagigising ko lang guys, may natanggap akong message na kunin ko raw yung pasalubong galing Pinas. Ay, sana all. Nag-message si Onaira guys kasi dumating na siya galing Pinas. So, mayroon tayong pasalubong. Thank you so much, be. Ayan, mayroon tayong ano to? Tingnan natin kung ano to guys. Ay, atsara ito. Mm. Ano to may... Mm, ang bango, guys, oh. Atsarang papaya. Made in Philippines. Ayan. Thank you so much, Be. Onaira. Mayroon tayong tinapay na galing sa Pinas. Ano to? Bread City. Quezon. Sarire, Sariaya, Quezon. <laughs> Pinagong. Ah, ganito pala ang pinagong. Yan guys, oh. Ay, itong pang-almusal natin ngayon guys. May pinagong. At syempre, mayroon tayong Indian mango. Ayan, galing to sa puno ni, ni Onaira. Buti hindi umabot doon yung bagyong ano. Kaya hindi naglaglagan yung kanyang mangga. Salamat, be. Ito ang gusto kong mangga talaga, guys. Yung, yung hilaw pa talaga. Ayan. Thank you so much sa pasalubong. Ayan, ito yung masarap na mangga. Salamat, be. At syempre, yung ating pinaka-the best na pasalubong. Gustong-gusto ng mga Pinoy. Taran! Ayan, three kinds of tuyo. Ito guys, masarap to. Tapos suka mo napakaanghang. Tapos ito, oh. Tapos may kamatis kasi sibuyas, ang sarap ito. Itong pinakagusto kong tuyo. Ayan. Thank you so much, Be Onaira, sa pasalubong. Ayan. So, ayan guys. Pinakita ko lang naman yung aking grasya galing sa Pilipinas. Bye-bye! Thank you for watching. Appreciated, be, sa iyong binigay. Salamat po.